Kailanman hindi ko inisip na mangyayari sa akin ito. Narinig ko na ang mga kwento tungkol sa mga aswang, pero palaging kwento lang yon para sa akin, hanggang sa isang gabi ng bagyo dito sa Balatan. Isang Nobyembre, may bagyong parating. Malakas na ang ulan, halos malunod na ng ingay ang buong baryo. Nagpaiwan ako sa bahay dahil gusto kong siguraduhin na ligtas ang mga gamit namin, lalo na't wala si Maria, ang asawa ko. Nasa bayan siya kasama ang mga bata, kaya ako na lang mag-isa sa bahay. Akala ko, normal na gabi lang na may bagyo. Hindi pa ako natutulog noong madaling araw na, mga 2:00 ng umaga, nang marinig ko ang katok. Mahina sa una, parang may tao lang sa labas na nagtatago sa ulan. Tumigil ako, kasi sino naman ang lalabas sa ganitong kalakas na ulan, di ba? Pero tuloy pa rin ang katok, lumalakas pa. Siguro nagkamali lang ako ng rinig, baka hangin lang o sanga ng puno. Pero hindi, malinaw na malinaw ang tunog. Bumalik pa ulit, mas malakas. Pumunta ako sa pinto at tinanong kung sino ang nasa labas. Wala akong narinig na sagot, kaya lumapit ako at sumilip sa siwang ng pinto. Sa dilim at ulan, nakita ko ang isang anyo, akala ko si Maria, kaya binuksan ko. Pero nung bumukas ang pinto, hindi siya si Maria. Nakatayo doon ang isang babae, basang-basa sa ulan. Ang buhok niya ay mahaba, at ang damit niya, punit-punit, pero ang pinaka nakakatakot ay ang mga mata niya. Walang buhay, walang kaluluwa. Halos mawalan ako ng hininga nung mapagtanto kong may kakaibang bagay sa babaeng ito. Para siyang tao, pero hindi. Biglang ngumiti siya, at doon ko napansin, hindi ngiti ng tao yon. Yung ngiti niya, parang mabangis na hayop. Hinila ko agad ang pinto pabalik, sinarado ng malakas, at itinulak ko pa ng upuan para hindi makapasok. Pero naririnig ko siya sa labas, kumakalmot sa pinto. Para siyang hayop na gustong pumasok. Nakatakip na ako ng tenga ko, nagdarasal, pero tuloy pa rin ang kaluskos sa labas. Tumagal ng ilang minuto, tapos biglang huminto. Wala na akong narinig kundi ang ulan at hangin sa labas. Nang magkaroon ng liwanag kinabukasan, tumingin ako sa labas, wala akong nakitang bakas ng tao o hayop. Pero may mga gasgas sa kahoy ng pinto namin, malalim, parang ginamitan ng matatalim na kuko. Ilang araw ang lumipas, at narinig ko ang balita. May nahanap daw na bangkay sa isang kubo malapit sa amin, isang batang lalaki, na parang nilapa ng hayop. Pero ang pinaka nakakapagtaka, walang nakitang hayop sa lugar na yon. Walang bakas ng pawis o paa ng kahit anong nilalang. Simula noon, tuwing may bagyo, lagi ko nang naiisip, ano nga ba talaga ang kumakatok sa pinto ko ng gabing iyon? At paano kung bumalik ulit siya? Nakikinig ba siya habang iniisip ko kung ano siya at sino ang susunod niyang biktima?